Yes, hello mga mi, mga lods. Ito nga pala yung aking nilutong adobong liempo. At ito nga pala, dito nga pala ako nakiluto sa bahay ng aking nanay pagkat wala pa rin kuryente until na wala pa din po. Kasi yung ginagamit namin use oil na kalan ay ginagamitan po yun ng kuryente. Kailangan po isaksak yung blower po doon sa kuryente. So dahil wala pa, ayan, dito muna ako maglalaga ng liempo sa kahoy, yan. So pinapakuluan ko nga pala siya muna mga mi dahil minsan yung mga nabibili nating karne eh medyo matigas. So para makasigurado tayo eh pakukuluan ko na muna siya mga mi. Sanay na sanay nga pala ako sa pagpaparingas ng kahoy pagkat sa probinsya na sa Pangasinan, ayan po ang aming ginagamit. Kaya easy lang po sa akin yan mga mi. At masarap po magluto sa kahoy, lalo na kung palayok ang ating gagamitin. So, thank you for watching sa aking uh, video for today. At enjoy your meal po. God bless po. Bye-bye.